Bilang sari-sari store business owner, hindi talaga maiwasan yung mga ganitong sitwasyon na may mga items kami na mga na-expired na kagaya nito. November eight pa pala siya na-expire. So ngayon ko lang siya na-check. Sa sobrang busy natin, hindi natin ma-check araw-araw yung ating mga paninda. Kaya naman ito, binuksan ko lang isang piraso para kainin. Hindi kasi porket expire na ay hindi na pwedeng kainin. Sayang naman, kaya kainin natin. So ito yung mga napamili natin kahapon sa suki ko ng grocery. Ayan, so kahapon kahit na walang bantay sa tindahan kasi tulog yung mga anak ko, sumaglit ako kay grocery store. Kasi kailangan na natin bumili ng Happy Pants Diaper X L. Napakalaking tulong talaga kapag may mga pa-free. Kada bili natin ng forty-eight pieces, pero tayo pa-free na six pieces ng Happy Pants X L. Karagdagan kita na naman. So tapos ito, may meron tayo dito mga chichirya naman, plus yung mga pansit canton. Isnaku cracklings at saka Martis Red yung malaki. Meron din pala tayong clover dyan. five pieces lang yata yung clover cheese ko. Tapos pansit canton original at saka sweet and spicy pansit canton. Dito naman is yung ating mga Skyflakes. Ayan, Skyflakes condensada flavor. So, nagbenta ulit ako ng ano, magtitinda ulit tayo ng uh, breadstick. Breadsticks pala. Medyo matagal din ako hindi nagtinda nito kasi mga huli kong tininda ay naging slow moving. Plus, Crosini na Bavarian flavor, dalawang balot. Wala nang chocolate flavor. Sayang hindi na tayo inabot kasi talaga napaka-fast moving ng chocolate flavor ng ating Crosini. Tapos meron tayong bagong tinda dito sa ating tindahan, yung ating chicken inasal na chichiria. Ito yung sizzling bangus naman. Meron din tayo ditong Modest non-wings. Plus itong super stick, uh, milky filling. Ayan, meron din tayong Ace na tatlong flavor ito. Matagal din ako hindi nagtinda nitong Cool Ace. Hindi ko alam kung anong flavor to. Hindi ko mabasa eh. Meron din tayong red flavor. So, ito naman cola flavor. Ito naman isang red ay pakwan flavor. Tapos, dahil nga kinulang yung ating pera kahapon sa pamimili, bumalik ulit ako kanina sa grocery store na suki natin para bumili ng mga kulang na nabili natin kahapon. Ito, naubusan tayo ng Kopiko Blanca ngayon. Tapos, bumili tayo ng Energen Choco, kalahating tayo lang. At saka, yung ating Downy Sunrise Fresh, tatlong tayan. Six pieces pa rin na yung isa. Ta- uh, Lion Tiger Katol, isang box. Tapos, meron din tayong malaking mangwan dyan na brown. Dalang, dalawang piraso ng Nissin Ramen spicy beef. Tapos, yung ating ano, Magic Sarap. Ayan. Dato, Datu Puti Toyo, tsaka Datu Puti Suka, two hundred milliliters. Tsaka tig dalawang piraso ng Century Tuna, spicy and hot, at tsaka flakes and oil, yung dalawang flavor. Maliit lang. Dalawang piraso naman itong C two Solo na red.
December five, twenty twenty-four pa pala itong video na to mga mare, sa oras na alauna labing-walo ng tanghali. O mga mare, malalim na Tagalog na naman yan ha. Baka hindi nyo na naman maintindihan. <laughs> Ang hirap talaga maging vlogger, no mga mare? Biruin mo, sa araw-araw na kabisihan natin sa buhay, dumadagdag pa itong pag-i-edit natin. <laughs> Hi self, ginusto mo yan, di ba? Kaya huwag ka magreklamo. <laughs> Kung bakit ba naman kasi kumikita pa dito sa pagbablog, kaya yan tuloy, nadagdagan pa ang aking mga obligasyon. <laughs> Biruin mo, dati sa YouTube lang tayo kumikita kapag monetize ka na. Pero ngayon dumagdag pa si Facebook at saka si TikTok. Kaya naman, ang dami-dami ko nang kailangan i-uploadan sa araw-araw. Kaya naman talaga naman, dumagdag pa talaga sa obligasyon ko sa araw-araw. <laughs> Ikaw ba naman na magkaroon ng dalawang YouTube channel, dalawang Facebook page, isang TikTok account, o diba, ang dami-dami mo talagang kailangan uploadan sa araw-araw. <laughs> Siguro sabi ng iba dyan, sana all. O sige, kung gusto niyo, sa inyo na lahat ng account ko para kayo na mag-upload ng maraming account sa araw-araw. <laughs> Lalo na sa Facebook, kapag wala tayong upload, kahit isang araw lang, nireregla ang ating mga dashboard. Bakit kaya ganun, no? <laughs> Gusto kasi ni Meta, siya na lang palaging inaasikaso sa araw-araw. Feeling papansin ba, di ba? Nakakaloka ka talaga, Meta. <laughs> Uy, Meta, baka naman pag napanood mo tong video ko, magalit ka tapos i-remove mo ko. Wag naman, sayang ang aking pinaghirapan. Joke-joke lang yun, Meta, ha? Huwag ka magalit. Peace! <laughs> Pati nga si Popo, obligasyon ko na rin sa araw-araw. Kasi kumikita rin kay Popo, di ba? <laughs> Sa sobrang hirap ng buhay ngayon, lalo na sa halos araw-araw ay pataas ng pataas lahat ng mga bilihin. Kaya naman, lahat ng alam natin na pagkakakitaan ay pinapasok natin. Ultimo dito sa mundo ng pagbablog.
Sa totoo lang dati, hindi ko alam kung paano mag-vlog.
Kasi sabi ko sa sarili ko noon, parang nahiya akong humarap sa camera. Lalo na, buong mundo makakapanood sa'yo. Pero kapag nanay ka na, no, lulunukin mo lahat ng hiya mo para lang kumita para sa iyong mga anak. Lalo na sa sitwasyon ko, bilang single mom, hindi ko na inisip lahat ng hiya. Importante ay kumita ako sa araw-araw. Dahil inisip ko, walang mangyayari sa buhay ng mga anak ko kung pairalin ko palagi ang hiya. Hindi ko matutupad lahat ng mga pangarap ko para sa kanila. Ganon naman tayong mga nanay, di ba? Lahat gagawin natin para sa mga anak. Kaya nga, ewan ko ba dito sa mundo, meron pa rin talagang mga nanay na kayang tiisin ang mga anak. Kinakayang talikuran ng mga anak, makaiwas lang sa obligasyon na pinasok nila. Hindi ko man masasabi na perpekto akong ina, pero kaya kong tiisin lahat ng hirap para sa aking mga anak. Kaya kong isakripisyo ang sarili kong kaligayahan para sa aking mga anak.
Di bali na akong maghirap, di bali na akong maging malungkot sa buhay. Basta mahalaga, maibigay ko ang obligasyon ko bilang ina sa aking mga anak.
Minsan, nasasabi ko sa aking mga anak, kung alam ko lang ganito ang buhay ng ina, sana nagmadre na lang ako. Pero hindi ibig sabihin yun na pinagsisisihan ko na naging anak ko sila.
Nasasabi ko man yan siguro minsan dahil ang dami-daming pagsubok ng pagiging ina. Pinipilit naman natin kayanin eh. Pero siguro, tao lang tayo na kung minsan dumarating tayo sa point ng pagsuko.
Sa dami ba naman ng mga pagsubok mo sa araw-araw na dumarating sa'yo, na pakiramdam mo na kung minsan ay wala nang katapusan.
Yung tipo ba na kahit na anong dasal mo, minsan, pakiramdam mo ay hindi ka na pinapakinggan ng Panginoon. Pero ganun pa man, patuloy mo pa rin kinakausap ang Panginoon. Kasi wala ka naman ibang malalapitan eh. Wala ka naman ibang masasandalan kundi siya. Na kahit na alam mo na may nanay ka pa rin na malalapitan at masasabihan ng mga problema mo, ay mas pinipili mo na lang na huwag na lang idamay sa lahat ng pagsubok na dinaranas mo sa buhay. Meron man ako isang bagay na pinagsisisihan ko sa buong buhay ko, yun ang napakalaking pagkukulang ko sa aking mga magulang, lalo na sa aking ina. Kasi dapat nabigyan ko muna sila ng magandang buhay bago man lang ako nagkaroon ng pamilya. Dapat ako ang tumutulong sa nanay ko at hindi siya ang tumutulong sa amin ng aking mga anak kasama ng aking kapatid at ang aking mga pamangkin.